Shout out naman sa aking talong. Agoy, ayan ang aking talungan. And dito naman tayo sa aking ampalayahan. As you can see naman, guys. Ang daming bunga. Nakakatuwa naman. Ang daming bunga. Talaga naman. Thank you, thank you naman sa napakaraming bunga. Wow, wow. Hanggang doon yan sa ibabaw, guys. Tingnan nyo, ang dami. Ayun, nakatago. Baba, ayan. Ay, kung yung iba kasi kinakain ng ano, guys, oh, ng manok. <clears throat>